Magandang araw po sa ating lahat at uh, nag-video po tayo ngayon para magsilbing paalala sa ating mga kapatid na riders at drivers. Kung matatandaan po ninyo, parang ilang buwan ang nakalipas, may inilabas tayong video na kung saan yung Lalamove Rider, mayroong nag-booking sa kanya, nagpa-deliver ng uh, ibon at yun ay pinagbabawal ng batas. Nag-booking sa rider, pinick up ng rider yung item, yung ibon, dineliver sa Lucena City. Ang tumanggap ng ibon, pulis. Ang umaresto sa rider, pulis. Yan po ay Lalamove Rider at kasalukuyang dinidinig pa rin ang kaso laban sa kanya. At uh, nakipag-ugnayan po tayo sa Public Attorney's Office at yung rider ay tinulungan natin na magsampa rin ng kaso laban sa mga pulis na umaresto sa kanya. Lalamove Rider po yan.
Babala ni Colonel Bosita sa mga Lalamove Rider, sa mga truck driver, or any platform na motor taxi o mga online truck delivery na maging aware po tayo sa ginagawang pambubudol ng mga pulis. Dahil mantakin nyo mga idol, para lang silang namimingwit o gumagawa sila ng pain para mahuli kayo. Kaya magdoble ingat po tayo at huwag tayong magaya sa mga nauna na na nakulong ng halos isang taon na wala man lang kalaban-laban. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang pagpapaliwanag ni Colonel Bosita ukol dito. Pero bago yon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright.
At yun naman pong isang Lalamove Rider sa, di ko lang ma-recall kung taga saan siya, may umorder ng uh, marijuana. Siyempre, nakasealed yun, Brother Matt. Mm-mm. Dineliver ng Lalamove Rider sa Alfonso, Cavite. Ayon sa Lalamove Rider na nakilala niya noong huli na, ang tumanggap ng item ay pulis at ang umaresto ay pulis. Ito, Brother Matt, ay nangyari noong December two thousand twenty-three. At uh, mahigit isang taon na nakulong ang Lalamove Rider. Siya po ay nakalaya na. Hindi pinaniwalaan ng korte ang kaso laban sa kanya. Yung pong nabanggit ko ay pareho na Lalamove Riders. Ang isang maganda pa dito, mayroon silang ebidensya na sila ay Lalamove Riders. Ngayon po, itong katabi ko ngayon ay uh, Lalamove truck driver naman. Siyempre, mahirap yung maniwala sa kwento lang. Meron po tayo ditong basihan na siya ay Lalamove truck driver. Mayroon ditong authorization yung transport company, Brother Matt, na sinasabi dito, this is to authorize Mister So-and-so to register as a Lalamove driver under fleet of yung transport company for one thousand kilograms and two thousand kilograms unit. May mga ebidensya siya. Ang problema, Brother Matt, ah, iniwanan na siya ng operator ng truck. Iniwanan, ibig sabihin po, siya ay uh, truck driver noong nasabing uh, operator na nasa ilalim naman ng transport company na naka uh, may contract ba ito, may agreement with Lalamove. At uh, brother, ano bang nangyari noon nung bago kayo na-aresto?
Uh, bali may nag-book, sir, uh, nag-pop up po sa uh, account sa cellphone. Uh, bali inaccept ko lang po siya, sir.
Inaccept mo?
Inaccept ko po siya at pinuntahan, sir. Pinuntahan ko kung sa ano po yung nakalagay na pick up point.
Point.
Pero yung pagpunta ko dun, sir, wrong pick up point pala yung pinuntahan ko. Ngayon, tinawagan ko po siya kagad. Uh, sir, sabi ko, nandito na po ako. Sabi ko, saan ka? Yung sinabi, saan ka? Sabi niya, dito po sir, sa linagay mo, linagay yung location ko sa pick up.
Location.
Yung sabi niya, ay hindi dyan. Sabi niya, sir, hindi dyan. Hindi dyan, sabi niya.
Pinapunta kayo sa ibang lugar.
Yes, sir. Ngayon, sinabi niya sa akin, ah, sir, sabi ko, sinabi ko sa kanya, sir, sinagot, paki-cancel na lang, sir. Kasi yung sinasabi mong lugar, medyo malayo na dito sa may pick up na linagay niyo.
Parang doon pa lang may pandaraya na.
Yes, sir. Tapos ngayon, nung sinabi, sabi kong cancel na, ang sagot niya, sir, sige, dagdagan ko na lang yung yung charge, sir, sa, sa opo, uh, bayad na ng bayad na ng pagka wrong, wrong, yung wrong pin, sir, sir.
Charge. Parang may tip. Yeah, yung uh, pick up point.
Sabi ko sa kanya, sige sir, sige sir, sabi ko, ay, ikon mo na lang sir kung saan yung eksaktong location mo. Hindi, wag mo nang ibaba. Hindi niya na binaba, sir. Sa phone na po kami, opo.
Para dinadirect ka na lang. Mm.
Yun, hanggang napadpad po ako sa may Mindanao Avenue Extension. Sinalubong na po kami sa may uh, Clean Fuel
Kanina may nabanggit ka, pumasok kayo ng subdivision, ano?
Subdivision, sir. Yung pinakadulo nun, sir, yung pinakadulo nun, sumakay na siya, sir, sa Clean Fuel. Tinuro niya niya. Yung pinakadulo nun, sir, may gate. Parang dead end na yun, sir, dead end.
Hanggang doon sa pinick-upan, kasama yung kumontak sa'yo.
Yes, sir, doon na sa may Clean Fuel. Sinalubong na kami sa Clean Fuel, sir.
Okay, eh diretso ko na ang tanong sa'yo. Ah, nung nandun na kayo, Anong kasunod?
Yun, sir. Bago siya sumakay sa truck ko, sir, nagpakita siya ng I D, ng I D ng kagawad. Kagawad siya. Kagawad ako rito, wag kang, wag kang mag-alala.
Okay, tapos?
Ayun, sir, di, tinignan ko. Sige, sir, binubuksan na ng helper ko sa, uh, dito sa tabi niya, sir. Sumakay na siya.
Okay.
Tinuro niya na, sir. Doon kami sa pinakadulo.
Sumama hanggang dulo.
Yes, sir. Tapos ngayon, yung, yung, yung kagawad na yun, bumaba.
Yung nagpakilalang kagawad.
Kinausap yung, opo, kinausap yung guard doon mga five minutes, mga ganyan, sir. Ah, pumarada muna kami sa harap, sir, eh. five minutes, pinagbuksan na kami ng guard. Pinasok ko na yung truck, sir. Yun na, ito pinababa ko na, sir.
Okay. Tapos kinarga na yung kable.
Ito na yung pinababa ko, sir. Hindi ko na nakuha yun eh, kasi nagpapahinga na ako sa driver ko.
Ikaw na ang bumaba.
Ito na po, ito na po yung bumaba.
Anong naging instruction sa'yo?
Pag parada daw ng truck, bubuksan ko, bubuksan ko daw yung truck.
Tapos may mga nagkarga ng kable.
Mga tao po.
May mga tao, mga ilan?
Mga anim po ata.
Mga anim. O sige, di nagkarga. Nung may karga na,
Sibat na kami, sir. Uh, sumabay na, sabi niya, sasabay na ako, sabi niya.
umalis na kayo. O tapos, saan kayo nahuli ng pulis?
Dito na, sir, sa may circle na.
Sinundan kayo.
Pan na, sir, sinalubong na kami. Sinalubong na kami nung, ito.
Sinalubong na kayo.
Dito sa may Philcoa, sa Philcoa na kami sinalubong, sir.
Ang galing, ano? Brother Matt, Brother Matt, ganyan daw kagaling ang pulis sa Pilipinas eh.
Alam na nila na may ano.
Ah, na ganon. Parang yung sa Ibon, ganon din, yung sa illegal drugs, na yung kinasuhan at uh, sa Alfonso Cavite.
Mobile na yung sumalubong sa amin, sir.
Okay, sige. Fast forward tayo. Di kinasuhan kayo. Nakulong kayo. Tapos, sinong tumulong magpiyansa?
Wala, sir.
Pamilya mo.
Yes, sir. Nagambag-ambag nila, sir.
Magkano ang piyansa?
Tag twenty.
Kuwan po, sir, kasi nilapit po nila sa kuwan eh. Nilapit po nila sa Piansadora.
Hindi, magkano nga ang naging cash?
Eh, kuwan, twenty thousand po sila.
Tig twenty thousand. Sigurado, nakikita ko sa inyong mga itsura, inutang lang yon, ano?
Pero dapat po,
Sir.
Okay. Okay, sige. Di nasampa ng kaso, nagpiyansa, nakalabas kayo. Doon sa unang hearing, anong naganap?
Uh, ang pagharap namin doon, sir, tinanong, tinanong, tinanong ni Piskal si Sir Palaba yung P L D T, sir, siya yung ano, sabi niya, oh, ilang, eh, yung dalawang, yung dalawang mag-join, kilala mo ba yan?
Sa P L D T.
Sabi ni, opo.
Kayo yon.
Yung sabi niya, hindi po.
Sinong tinanong?
Si Sir Palabay po. Si Sir Palabay, hindi.
Okay.
Eh, pero yan, yan, sabi niya, si, yung kasama namin si Dino, Dino Revilla, pangalawang harap na namin yan.
Yung kasama nyo? Ah, okay.
Sabi ni, sabi ni P L D
So, ibig sabihin, kanina nung nag-usap tayo, may nabanggit ka na maraming beses nang naulit yung kapareho ninyo.
Opo. Opo.
Mga ilan?
Kasi no, ang kwento doon, sir, bago, bago nakuha kami doon, pang, sabi ng isang pulis, hindi ko na matandaan yung isang pulis, pang lima na kayo.
Panglima na kayo.
Opo. May pumasok na naman, nung paglabas namin, sir, may truck na naman na ten-wheeler,
Okay.
pang-anim na yun.
pang-anim na, pang-anim na sila.
Pang-anim.
Nung yung nakakulong ka na, may mga naabutan ka pa doon, nakapareho ninyo.
Oh, sir. Opo.
Okay.
Tsaka, tsaka yung pulis din yung nagsabi, sir, na may pulis na nagsabi na panglima na kayo.
Okay. Uh, mga kababayan, especially sa mga drivers and riders ng Lalamove, inilabas ko po itong uh, video na ito para magsilbing aral sa inyong lahat na maging maingat, tiyakin, katulad nitong kapatid nating driver, kanina tinanong ko, yung palang cellphone, kinumpis ka ng mga pulis. Wala na siyang maproduce na patunay na nag-booking yung subject person. At uh, binitawan na siya ng kanyang operator. Kaya kanina, Brother Matt, nung kausap ko si Brother Art, umiiyak siya. Dahil wala na siyang hanap buhay. Galing pa ng Pangasinan, ano? Inuutang pa ang pangkain, inuutang ang pamasahe, ano? Gusto ko lang ipaalam doon sa operator nitong uh, si Brother Art na may mga ebidensya dito na siya ay uh, nasa ilalim ninyo. Hindi naman maganda na ganyan ang inyong ginagawa sa kapatid nating driver at saka sa helper. Na nung nagka-problema, iniwanan na lamang ninyo sa ere at wala kayong tulong na ibinibigay. Uh, ganun pa man, uh, Brother Art,
Carlos, sir.
Art and Carlos, tutulungan namin kayo.
Carlos, sir. Salamat, sir.
Kanina, Brother Matt, nung umiiyak siya, no, ang sabi ko sa inyong dalawa, hindi naman tayo mapera, kaya kahit gusto ko kayong tulungan sa panggastos, Brother Matt, eh medyo hirap tayo. Makakapagbigay ako, tig isang libo lang. Maliit na halaga yon. No? I-record nyo yung mga ganitong uh, appearance ninyo dito sa court. At uh, kung loobin ng Diyos, makabalik tayo sa pwesto, uh, ibabalik ko yung gastos ninyo. No? Eh, pasensya na kayo, ano? At uh, wala tayong sapat na kakayahan para ibigay ko yon, dapat ibigay na tulong sa inyo. No? At uh, ulitin ko lamang po sa mga Lalamove drivers and Lalamove riders, kapag may nag-booking, make sure na may screenshot ninyo para kung bitawan kayo ng operator, meron tayong basihan. At uh, anyway, meron naman tayo, Brother Matt, dito mga references na kung kakailanganin na lumapit tayo sa Lalamove kasi malaking tulong yon, Brother Matt, eh, na maipapakita na may nag-booking at uh, tinanggap lang ng driver kaya nagkaroon ng ganitong transaksyon. At uh, kanina kausap natin yung uh, butihing abogado, lawyer from uh, Public Attorney's Office. Padalawang hearing, dalawang hearing na hindi dumalo yung isang tao, no?
Nung una, sir, dumalo.
Nung una dumalo, ngayon hindi dumalo, no?
Ngayon, sir, ang...
At uh, huwag kang mag-alala, ha. At uh, May hustisya naman. Ang korte ay uh, hindi bingi para dinggin yung katulad ninyo. Ano? Siyempre may proseso lang. Hindi naman kayo lang yung may kaso eh. No? Kaya kaunting tatag lang. Okay? At uh, yun lamang po. At uh, maraming salamat. Mabuhay po tayo. Lagi tayong mag-iingat.
Kuya.
Si Tiger nang bahala sa'yo, ha? Okay, pati yung sa'yo. Oh.
Kami na bahala sa inyo. Huwag mo, huwag mo na kayong umuwi.
Oh.
Kami na bahala.
Oh, mariresolve pa ganun. Okay? Oh, sige.
Okay na po. Thank you.
Tiger, sa'yo. May hinahabol akong flight. Kasi, salamat po.
Picture. Sige po. Thank you.
Tatay. Okay na. Oh, ito na. Ito na tayo. Okay na to.
Boss, boss, boss.
Bilisan nyo. Kapatid na Muslim.
Bilat sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan.
Okay.
Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran.
Okay, thank you. Tatay. Oh, Missus Tiger, Missus ni Kuya.
Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
Babalikan, babalik ako sa ibang araw, ha?
Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sakim sa kapangyarihan.
Di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa, basta't nasa tama may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita.
May pagkakataon din na tila naaapi, mga tama na katwiran ay naiisang Mga dapat ay napapalitan ng mga mali. Dulot ay kalituhan, kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga. Kakarampot lang ang kita, aagawin pa nila. Perang dapat sa pagkain ng pamilya at di pa sanang gastusin sa tahanan. Minsa'y walang wala pa ngayon. Alam ko na kung sinong dapat takbuhan, sinong dapat kong tawagan na pwede kong sandalan. Isang tao na kayang ipagtanggol ang sino man. Basta nasa tama ka, handa ka niya na kampihan. Ipaglalaban ng karapatan bilang isang malayang mamamayan sa bansang tinutungtungan. Ito'y munting panawagan sa kinauukulan. Pakinggan mga hinaing, wag pong binibingihan.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.